Ate, anong tinitinda mo?
Kangkong po.
Ba't yan kayo nagtitinda? Mainit.
Para po ano po, may pambili po ng diaper po ng anak ko po.
Anak mo yan?
Opo.
Ilang taon na yung anak mo?
11 months po. Mag-iisang taon na po siya sa June.
Ilang taon ka na ba?
17 po.
Dapat hindi mo nilagay sa mainit yung paninda mo kangkong para hindi nalalata. Taga saan ka ba?
Taga Kurosa lang po.
Anong ulam nyo?
Wala po.
Bakit?
Wala po pambili pa po eh. Wala pa pong nabili sa kangkong namin eh.
Asan na yung ano? Di ba may spaghetti tayo o ano? Hindi. May chicken ba yun? Ito, may dala kaming ano dito. Para may ulam ka. Oh, ito. Pag ulam nyo.
Salamat po. Salamat po ng marami.
Sige, kain kayo.
Pwede dito dali ah.
Dapat hindi dito. Ba't dito ka nagtitinda?
Wala na pong iba pong mapwestuhan po eh.
Naiinitan kasi yung paninda nyo. Sige, buksan mo yan. Kainin mo yan. Kainin nyo.
Salamat po.
17 ka lang?
Opo.
Bakit aga mo nag-asawa?
Sa ano po eh, sa pamilya din. Napariwara po yung buhay ko po.
Bakit? Bakit napariwara?
Wala na po kaming maayos po na matirahan. Tapos yung mama ko po, kinupkop na lang po ng ibang tao.
Oh, wala kayong maayos na matirahan kaya nakipag-asawa ka.
Wala na pong choice eh.
Ilan ba kayo magkakapatid? <clears throat>
Dalawa po.
Dalawa lang kayo?
Opo. Yung kapatid ko po nasa lola ko.
Ikaw?
Panganay po.
Oh, paano yung buhay mo ngayon?
Naglalako na lang po ng kangkong. Para po, opo, para po may makain po kami.
Araw-araw nagtitinda niyan? Pumapasok ka ba?
Opo, sa ALS po, gagraduate na po sa July.
Dapat hindi ka nag-asawa kasi mahirap na yung buhay tapos nag-asawa ka. Ay, natapon na yung sauce.
Ano na? Ano na?
Paano yung anak mo naggagatas?
Breastfeed naman po.
Ah, breastfeed.
Pero po pinapainom ko po siya ng Bear Brand kasi po hindi nakukulangan po siya sa gatas ko. Mababa po yung timbang niya eh.
Asawa mo nasaan?
Nasa bahay lang po eh. Wala pong trabaho.
Ay, bakit hindi maghanap ng trabaho?
Hindi pa po siya tinatanggap.
Bakit?
Bata pa daw po kasi.
Eh kahit na, maghanap na lang na ibang paraan para kumita kasi nagkaanak na eh, di ba? Paano kayo mabubuhay kung ganyan?
Sinasabihan ko naman po siya pero nag-aaway lang po kami.
Ano ba yun? Di ba? Yung mga bata talaga kayo, aga-aga nyo mag-asawa. Tapos,
Oo.
ang hirap ispilingin.
Bilhin niyo na lang po yung kangkong ko po na tinitinda.
Sige, kain ka muna. Sige, ubusin mo yung pagkain mo. Mabuti kumakain na yung anak mo.
Pinapakain ko na po ng kanin eh.
Okay lang, dikit ko to.
Sige po. Ito na po, oh.
Kasama ko din po ito sa school 'pag napasok po.
Pag pumapasok ka, kasama rin.
Opo.
O, di ba mas mahirap kung hindi ka pa sana nag-asawa? Di walang hirap, sarili mo lang pinoproblema mo. Tapos ngayon, asawa mo, hindi maghanap buhay, ikaw naghahanap buhay. Dapat siya yung nagtitinda.
Nagpapatulong nga po ako sa kanya, eh, ayaw niya naman po ako tulungan.
O paano nga, dapat kinausap mo, paano tayo mabubuhay kamo kung ayaw kanyang tulungan? Paano na magiging buhay ninyo? Di ba? Kakasya ba sa inyo? Eh, kahit sabihin natin mabenta yan. O, ilan lang yan? 1, 2, 3, 4, 5. O, kakasya ba yun sa inyo? 5 tali? Di ba? Pero kung kasama yung asawa mo, kahit bata pa yan, di madami-dami ang maibibenta nyo, magkasama kayo, mas marami kaysa ikaw lang, di ba? Dapat mas yung asawa mo ang magpursige na magtinda dahil ikaw nag-aalaga ng ano. Dapat siya yung nagbabantay, pwede rin magkasakasama sana kayo, di ba? Sa bahay, anong gagawin niya sa bahay?
Nakahiga lang po siya.
Nakahiga lang.
Opo.
Ano ba yun?
Minsan po hindi na rin po kami nakain.
Tapos, minsan hindi na kayo nakain.
Opo, puro puro tubig lang po.
Pwede ba yon? Tapos yung asawa mo nakahiga lang.
Opo.
Ano ba yun? Pasensya na kayo mga kababayan. Naintindihan ko naman yung hirap ng buhay. Kaya lang dapat kasi dahil pinasok ninyo yan, dapat parehas kayo magtatrabaho, maghanap buhay. Eh, ang problema, mahirap na ang buhay, tapos tatamad-tamad pa. Di ba?
'Pag kinakausap ko naman po kasi siya, nagagalit lang po siya sa'kin.
Nagagalit sa'yo.
Opo.
Paano kanya pinapagalitan?
Minumura po ako. Tapos kung ano-ano pong masasakit na salita yung sinasabi niya po sa akin.
Paano kayo nagsimula kung ganun pala ugali niya?
Nung una naman po, mabait po siya, hindi niya po ako sinasaktan, hindi niya po ako sinasabihan ng masasakit na salita.
Oh.
Nung nagkaanak na po kami, ano na po, madalas na po kami nag-aaway kasi po wala po kaming makain. Wala pong pambili ng diaper po ng anak namin.
Sige, sige, ubusin mo na yung pagkain mo. Kain muna kayo. Paano to mga kababayan? Pasensya na kayo gaya na aking sinabi. Sige, kain ka para lumaki ka. Kawawa lang yung baby sa ginawa ng mga batang to eh. Hirap na yung buhay, aga pa nag-asawa. Tapos pag may anak na, saka magiging tamad. Paano na kaya? Nasaan ba ang tatay mo?
May iba na pong asawa yung tatay ko po eh. Halika dito, dali.
Hindi na kayo sinuportahan ng tatay mo?
Hindi na po.
Eh, sabi mo 17 ka pa lang.
Opo.
Kailan umalis yung tatay nyo? Diba? Paano mo pa mabibinta to? <laughs> Inapag-apakan na ng anak mo. Oh. Ha? Bakit kayo iniwan ng tatay nyo?
Ano po eh, magulo po kasi yung ano po, si mama tsaka si papa po, magulo po, lagi po sila nag-aaway.
Oh.
Tapos, nahuli po ni mama na may kapatong pong ano, babae si papa po sa ilalim ng lamesa.
Ano? Paano nangyari yon?
May nambababae po yung papa ko po.
Hmm.
Tapos hindi na po kinaya ng nanay ko.
Oh.
Umalis po kami ng mama ko. Nilayasan na po namin. Tapos umuwi po kami sa lola ko. Tapos doon po kami tumira ng matagal po.
Sa lola nyo?
Opo. Nagkaroon lang po ng hindi pagkakaintindihan po yung lola ko tsaka yung nanay ko po kasi po may sakit po yung mama ko.
Oh, tapos?
Tapos iniwan na po ng ano po, iniwan na po namin sila lola kung saan-saan na po kami tumira.
Taga saan ba talaga kayo?
Sa Sabang po talaga kami. Yung napangasawa ko lang po taga Kiko po.
Hmm.
So ngayon, ikaw, nandyan na ngayon.
Opo.
Tapos yung mama mo, nasaan?
Nagtatrabaho po sa Kinyang po.
Dapat magkasama kayo ng mama mo.
Kinupkop lang po siya ng iglesia, eh, ta's pinapagtrabaho po.
Ah, kaya kailangan siya lang rin doon.
Opo.
O di ba, kita mo ang hirap, complicated na yung buhay ng mama mo. Dapat hindi ka pa nag-asawa. Nag-asawa ka rin maagang, naging complicated din ang buhay mo. Paano na ngayon yan? Anong plano mo sa buhay?
Minsan po hindi ko na din po alam yung gagawin ko, eh. Hindi ko po mapagsabay yung pagpasok ko po sa school ta's yung pagtitinda po.
Pasensya ka na ha. Pasensya ka na sa akin. Medyo napagsabihan kita regarding sa buhay mo. So hindi ko dapat gawin yun, pero gusto ko sana kasing matauhan din kayo, yung mga batang kagaya nyo na maaga masyadong mapupusok. Kasi alam mo, Ineng, tayo mismo gagawa ng kapalaran natin. Hindi natin pwedeng iasa sa magulang natin or kanino man. Kung gagawin mo maging maganda ang kinabukasan mo, malaki ang tsansa. No?
Opo.
Kung magsisikap, magtsatsaga ka talaga, darating ang panahon, may bunga ang pagtsatsaga. Pero ngayon, napakahirap na ang sitwasyon mo kasi nag-asawa ka maaga. Instead na pag-aaral lang, kasi kung mag-aaral ka lang ng diretso talaga, kahit na anong hirap, pagkatapos ng school, magtrabaho, makakapagtapos at makakapagtapos ka. Pero ngayon, napakabata mo pa, tapos may anak ka, talagang napakahirap. Diba?
Opo.
Kaya yun ang tanong ko sa'yo, paano na ngayon, ano ang plano mo ngayon sa buhay mo kung ganyan na napakahirap ng sitwasyon? Diba? Paano na kaya ang buhay ng magiging ng anak ninyo rin? Ganito lang araw-araw? Diba? Napakahirap, hindi ko maisip. Kaya pasensya ka na. Nung una, naiinis ako mga kababayan kasi sa sinabi niya sa akin na kaya hindi ko napigilan yung sarili ko mga kababayan na magalit. Pero ngayon bandang huli, naawa rin talaga ako sa batang ito. Paano na kaya ang buhay nila? Ganito araw-araw. Tapos ganito, kangkong lang ibibenta ninyo. Hindi naman sa pag-ano sa kangkong, pero kahit maubos pa yan lahat, di ba? Hindi pa rin sasapat. Pero gaya ng sinabi ko, kung kasama sana yung asawa mo sa hirap at ginhawa, magkasama kayo, mas maniniwala, mas bibilib pa ako. Oh, sige Angel, hindi ko na kukunin yung kangkong ha.
So ito, tulungan na lang kita. Sana makatulong to. Ha? O, 3,000. Pambili mo ng gatas ng anak mo.
Maraming salamat po. Salamat po ng marami.
O.
Malaking tulong po ito sa amin. Hindi ko po alam kung saan ko din hahagilapin po yung ganitong pera po. Salamat po dahil tinulungan niyo po kami. Ibibili ko na lang po ng kailangan po ng anak ko po.
Sige.
Maraming maraming salamat po sa tulong po.
Sige. Pasensya ka na sa akin ha, kung napagalitan kita, napagsabihan kita. O, sige, ingatan mo yung anak mo ha.
Opo.
Sige, sige. Ingat kayo. Sige, ingat kayo. So ayan mga kababayan, no, gaya ng aking sinabi, pasensya na po kayo. Medyo hindi ko napigilan yung sarili ko sa sinabi ng bata dahil sa batang aking nadaanan dito na nagtitinda, minor, tapos kasama yung running 1 year old na anak. Medyo nainis lang po ako dun sa asawa niya, kaya gaya ng aking sinabi na pasensya na po kayo. Pero sa bandang huli talagang nandun pa rin, naawa pa rin ako sa mag-ina na napakabata pa nung bata, estudyante pa, tapos yung anak niya is 11 months. Ayan, nakakaawa. Kaya tayo mga magulang, mga kababayan, sa patnubayan nawa lagi natin ang ating mga anak Na sana hindi sila masadlak, hindi sila mapasubo sa maagang pag-asawa. Lalo na pagka ganun ang nangyari, napunta rin sila sa mapapangasawa nila na hindi masipag. Tapos yun, napilitan na lang magtinda ng kangkong para may pangkain daw po sila. O, gaya na aking sinabi mga kababayan, nung una ako'y naiinis dun sa asawa niya, pero nanaig pa rin yung awa ni Daddy Frankie kaya tinulungan natin, binigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Nakakaawa lang dun sa mag-ina mga kababayan kasi inabutan namin sila kumakain na walang ulam. Ayan, buti na lang po may mga dala tayong ano dito, yung pagkain namin na binili sa Jollibee kaya inabot natin sa kanya. Ayun, nawa, sana nakatulong ang Team Daddy Frankie sa mag-ina at sana loobin ng Panginoon na bigyan sila ng magandang future na magkasumwerte, magkaroon din sila ng biyaya. Sana lumaban siya. No? So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Yan, lalong-lalo na po sa Team Rise Above sa pangunguna po ni Tita Honey S. At syempre sa mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin na sa abroad, maraming maraming salamat. At sa mga walang sawang nagpapakulay sa ating premiere, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. At sa mga nagso-super thanks, maraming maraming salamat. Mga kababayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa abot ng ating mga kaya. Mabuhay po, Team Daddy Frankie. God bless po. Ayan. Salamat. Bye-bye.